Mga kababayan, ito ang araw na inaasam-asam ko na kayo ay makausap one-on-one to let you all know that life is not that easy. That life comes a lot of challenges at hindi po ako absuelto dyan. Dinaanan ko lahat para gumanda ang aking buhay. Pero hindi sapat na maganda na ang buhay mo, eh titigil ka na. Nako, ang ganda kong pag-usapan ang mga pinagdaanan sa buhay. Parang sinasabi nga natin na ang buhay natin ay parang isang kanta lang. Ito ay may simula at ito ay may katapusan. Like, share, and subscribe dito lamang po sa Mader's Point of View. Like ko sinasabi, ako si Ricky Reyes. I came from a broken home. High school lang ang natapos ko. But it does not mean that life will stop because of those problems in my life. Masyadong napakalaki ng aking pangarap na pagandahin ang buhay ng aking mag-anak. Hindi ko man pinangarap maging Ricky Reyes. Ang pangarap ko lang, makakain kami ng maayos, matulungan ko ang nanay ko na madugtungan yung araw-araw na kinakain namin. Naranasan ko na kada 3 buwan, kailangan namin lumipat ng bahay. Gigising kami ng nanay ko ng alas 3, alas 4 ng madaling araw at lilipat kami ng bahay. Now that I'm older, I've come to realize that my mother loves us so much. Ayaw niyang mapahiya kami sa mga kapitbahay na kami ay pinalalayas dahil hindi kami makabayad sa bahay. I saw that on my early age, I think 11, 12. Nakita ko na lahat yan. Nakatira kami sa isang silong lamang ng bahay sa San Juan. Tapos yung kapatid kong bunso will have to go to school. At siyempre, pagpapasok sa school, naka-white polo. Eh wala naman kaming ibili. So makikita ko yung umuupa sa taas ng nasa silong kasi kami, nasa taas may nakatira din. Nakita ko nagkukulay yung labandera nila.
Pagkakula, gagawin ko, kukunin ko yung polong puti, paplantsahin ko, patutuyin ko sa electric fan, papasuot ko sa kapatid ko para makapasok siya, at pagbalik niya, ibabalik ko ulit sa kulahan. Yun yung klase ng hardship na dinaanan namin. Pero hindi ko man siya makukonsider na hardship because nairaraos mo lahat eh. Nagagawa mo lahat, nagagawa mo ng paraan. And I think that is the test of my life. Yung bang I have learned how to navigate my future out of hardship. Natutunan ko kung papaanong maghanap buhay at an early age. Natatandaan ko na yung kapitbahay namin na maid, nagpupunta sa SWA. Dati as tawag ay SWA, Social Welfare Administration. Merong nagtuturo ng paggagawa ng mga straw bag. Sinasamahan ko siya. Tapos habang nagagawa siya ng straw bag, sumisilip ako doon sa kabilang bintana. Nakikita ko naman yung nag-aaral maggupit ng buhok. Sabi ko, siguro nagagawa ko din yan pagdating ng araw. And the rest is history. Alam mo, pag bata ka at ang nanay mo in love at dumadating ang kanyang asawa, hindi mo naman iniisip kasal ba sila, hindi sila kasal. Nandun ka, sumusuporta ka bilang anak na nakikita mo nanay mo, tatay mo, that's it. But I never thought that kami ay legitimate child. Only when we grew up, we come to learn. My mother filed a case in court for acknowledgement and support sa Juvenile Delinquent Court ng Quezon City. That is the only time. Alam mo, nanay ko ay kahanga-hangang babae sa mundong ibabaw. Siguro sa kanya ko namana yung pagka-industrious. Nakita ko, mayroon siyang tindahan, tapos meron pa siyang beauty parlor, naggugupit, nagkukulot din siya ng buhok that time, nagtitinda pa siya ng alahas, nagpapaupahan din siya doon sa mga tabi-tabi. She was doing everything to put money on the table so we can have food on the table. Sa kanya ko natutunan yung kasipagan ng paghahanap buhay. And when I was already growing like Ricky Reyes, sabi lang niya sa akin, paghusayan mo, saan ka man makarating, huwag mong kalilimutan ang isang kasabihan na humility. Yung matuto kang magpakumbaba bilang tao sa kapwa-tao mo. And up to now, hindi ko nakakalimutan. At the back of my mind, laging binubulong ng nanay ko yung pagpapakumbaba, which I do in my life. I practice in my life.
Siguro maganda rin yung pagpapalaki sa akin ng nanay ko. Nabigyan niya ako ng early training in life, early responsibility. Biro mo 10 years old, ako tagalinis ng sala, ako tagaluto, tagapamalengke, hanggang 12, hanggang 15. And I asked myself, bakit ko ba ginagawa ito? Galit na galit na galit ako sa nanay ko. Eh, yun pala, hinahanda niya lang ako para sa bukas na magkaroon ako ng responsibility. Grabe ang paghanga ko sa nanay ko. Napaka-industrious. Hindi ko naranasan, nakita na umangal siya sa buhay na kami ay wala. Nakikita kong nahihirapan kami. Nung panahon na pinapalayas na kami kada 3 buwan, I asked my mother, I was I think going on 15 years old. And I told my mother, "I like to help you." Sabi ko sa kanya gano'n, gusto ko magtrabaho. Sabi niya, "Paano ka magtatrabaho, ang bata-bata mo pa?" "Mag-aral ako maggupit ng buhok," sabi ko sa kanya. Kasi nga next, nakita ko doon sa maid ng kapitbahay namin. Tapos sabi niya, "Sige, kung kaya mo," sabi niya sa akin gano'n. Meaning, kailangan na niya talaga ng tulong. Sabi niya, "Mag-enroll ka, tingnan mo kung magkano ang tuition fee." Then, what I did, I went to Quiapo, and doon ko nakita yung Realistic Institute, the only school for hairdressing and cutting hair that time. And when I asked for how much in tuition fee, I told my mother, my mother told me na, "I'm sorry anak, hindi kita kayang paaralin." So what I did, namasukan na lang ako ng boy sa isang beauty parlor sa Project 8, sa Shorthorn. At habang nagwawalis ako ng sahig, yung ulo ko nakatingin doon sa mga beautician kung anong ginagawa na. I literally learned the trade from the floor. After 3 months, ako na yung star ng show. Ako na yung magaling maggupit, ako na yung magaling mag-hairdo. Dahil kung pinapanood yung mga magazine, tinitignan ko yung mga hairdo ni Freddie Reyes because sikat na sikat siya that time. At gabi-gabi dinadasal ko na, "Lord, sana gusto ko paglaki ko maging kamukha ko ni Freddie Reyes." Lagi kong pinapanalangin yun. Magkano sweldo that time? 20 pesos. At yun yung pangpaaral ko sa anim kong kapatid, pangtulong kong pantustos ko sa magulang ko. Hindi ko alam kung paano napagkakasya ng magulang ko. Pagkatapos, magna-19 na ako, sa dami ng kinikita ko, dami kong tip, nakaipon ako ng 1,000 after 4.5 years, 1,000 pesos.
And 1,000 pesos that time is such a big, big money. Sabi ko sa nanay ko, gusto ko na magsarili. Kasi yung lahat ng customer, ako ang inaantay. Lahat ng gusto magpagupit, magpa-hairdo, sa akin gusto. So, I was confident to myself that I can do it. Nasusundan nila ako dahil gusto nila yung trabaho ko sa kanila. So, ginawa ng nanay ko, nakipag-usap doon sa kumadre niya sa San Juan, merong sanitary laundry. Tapos, doon sa sanitary laundry, inarkila niya isang dingding, naglagay kami ng dalawang salamin, isang shampoo bowl. And that's the start of Ricky Reyes. Tapos, nagtuloy-tuloy, tabi ng palengke yun. Tapos, lahat ng customer ko, sinundan ako lahat. Pag nagpa-park ng sasakyan sa harapan ng beauty park ng shop ko, naku, tuwang-tuwa ako, nandiyan yung mga dati kong customer. At yung lahat ng mga tao sa palengke, nagugulat kasi yung shop ko, tabi ng palengke, ang nakapark ng mga kotse, mga Impala, parang kotse ni Batman. Yung mga likod, ang lalaki sa ganyan sa likod. Nagugulat sila, alam nilang kotse ng mga mayayaman yon. Then, dumating yung panahon na lahat na pati taga San Juan, ako na ang tinangkilik. And the rest is history. But what's the most beautiful part of it is, yung eskwelahan na gusto kong mag-aral that time, na hindi ako kayang pag-aralin ng nanay ko. Dumating yung panahon na sabi ko, Ricky Reyes na ako, sikat na ako. My next step is to institutionalize myself para hindi ako makalimutan ng tao. At unang tinayo kong school is realistic noon na aaralan ko, na nabili ko, doon ko natayo at naging Ricky Reyes Learning Institute na siya. Yun ang regalo sa akin ng Panginoon Diyos bilang mabuting anak. Yung twist of fate na hindi binigay sa akin ng Panginoon Diyos noon, ibinigay niya sa akin a latter time. Sa akin, hindi nagbabago ang buhay ko. I was very young. I was very famous. I have a lot of money. I can buy what I want in life. But I never changed my lifestyle. I'm still the same person. But instead, I encouraged my friends na gumawa kami ng mga proyektong pantulong sa mga tao. So, I spoke to my friend then, General Gaudencio Tobias, I did not even know that he was the general manager of the National Housing Authority then, panahon ni Mrs. Imelda Marcos. Tapos, sabi niya, sige. Sabi ko sa kanya, maglilibreng gupitan kami. So, ginawa niya, pinadala niya kami sa Dasmariñas, Cavite, sa Bulihan. Maglilibreng gupitan kami sa mga squatter area. But I told myself that cutting their hair to look good is not enough.
Why don't we just teach them how to cut hair? So I told General Tobias and he agreed. And that was the start of Bagong Buhay at Bagong Hanap Buhay sa Isang Gunting Isang Suklay that was launched in 1984. And up to now, we're still doing it. And we already have benefited more than 186,000 poor Filipinos nationwide from Region 1 to Jolo, Mindanao. Hindi naman ako nadadala at nasisilaw ng pera. And all of those what are written are only speculative. Hindi naman totoo yan kasi hindi ka naman nila kinakausap. Speculation na yan, kung ano nakikita nila, magwa 1 plus 1, that's it. And the latest victim of that is my good friend Gloria Romero that they said she is not rich and she that's it. And Marites Gutierrez denied it, because those are all speculation. Kumbaga, fake news. Hindi totoo. I am very, very rich of the people who loves me. Wherever I go, sa Pilipinas, sa ibang bansa man, every Filipino will embrace me and said, thank, and will say, "Thank you for what you're doing." Yun lang, napakalaking bagay na yun eh. Yung kada linggo, makikita ko ulit ang mga batang may cancer, nagmimisa kami together. For me, it's already a blessing. Because hindi naman lahat ng tao ay inaatasan ng Panginoon Diyos na, "Oh, magsimba ka, samahan mo yung mga bata." Hindi lahat. Maraming tao, yayayain mo. They will say, "I'm busy, I have other commitment." Meaning, yung pagtulong nila sa kapwa does not come from their heart. At yung pagtulong sa kapwa, dapat nasa puso mo yan. Hindi mo pinagsasabi, ginagawa mo na lang. Sa inyo lahat ang mga aking kababayan na dumadaan to a lot of challenges at hirap ng buhay, tatandaan natin na tayo habang nabubuhay, laging may pag-asa. Kada dadating ang tag-ulan, dadating ang araw na tag-araw na siya. Sabi nga natin, in every tunnel that we go through, God will send us to the dark only for us to show the light. Ang success ng tao ay napakaraming kategorya. Naging successful kang tatay, nanay, kaibigan, is already a blessing. Hindi naman lahat ng bagay ay nami-measure sa pera. Masarap ang may pera, pero hindi dapat dinodiyos dahil ang pera will only make your life comfortable but will not make your life happy. Napakaraming nakilala kong ubod ng yayaman, pero hindi sila masaya sa buhay.
Mabuti pa kami, iikot kami, mag-health and beauty caravan, masaya na kami. Diba? Pupunta kami sa Baguio, makatagpo ng love life, masaya na sila, di ba? Ikaw ba yan, Hans? Di ba? I mean, life has so many surprises for all of us. Just go on, keep on thriving, keep on striking, until you hit the goal. Sa inyo pong lahat, share, like, and subscribe. This is Mader, and I'm telling you, this is my point of view.